Ito ang programang Salamin ng inyong kwento. Nagdadala sa inyo ng mga malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang Rated K.
Handa na ba kayo? Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo? Ang bantayog ng Belfry dito sa Plaza ng Jaro, Iloilo ang nagsilbing watchtower o yung tore ba kung saan doon talaga namalagi ang mga sundalong Kastila na nagbabantay laban sa mga dayuhang mananakop noong mga seventeen hundreds. Naku, ang tagal na noon. Pero hindi lamang ito ang alaala na iniwan ng mga Kastila sa mga Ilonggo. Baka hindi nyo nalalaman na Kastila din pala ang nagdala ng larong football sa bayan ng Barotac Nuevo. At kung dati eh mga Amerikano lamang, mga taga-Inglaterra at Espanya ang magaling sa larong football, aba ngayon, huwag iismulin, pati ang mga Pilipino ay may ibubuga na rin sa buong mundo tungkol sa larong football. At dyan, numero uno, ang Barotac Nuevo.
Pag nanalo yung team sa Barotac, every, everybody is happy. Pag natalo naman, everybody is very sad.
Halos isang oras mula sa sentro ng Iloilo ay mararating mo ang bayan ng Barotac Nuevo. Isang bayang gumagawa na ng pangalan sa loob at labas ng bansa sa larangan ng football. Circa nineteen twenties, unang ipinakilala ang larong football dito sa Barotac Nuevo, Iloilo. Hanggang ngayon, patuloy na nagniningas ang interes ng mga Barotacnon sa larong ito. Sa kasalukuyan ay labing limang koponan ang bumubuo sa Liga ng Football sa bayang ito. Dahilan kung bakit tinaguri ang football capital ng Pilipinas ang Barotac Nuevo. Ang Montfort Brothers mula sa bansang Espanya na noon ay nag-aaral sa Iloilo ang siyang nagdala at nagpakilala ng larong football sa bayan ng Barotac Nuevo. At hanggang ngayon ay buhay na buhay pa din ang larong football sa lugar na ito. Ito ang malawak na football field sa Barotac Nuevo. Dito madalas makita ang mga residente na kung hindi nanonood ay naglalaro ng football. Pero kahit saang sulok ng bayan, basta may bola, siguradong pwedeng maglaro ng football.
Kung sa ibang lugar ay uso ang liga ng basketball, pwes dito sa Barotac Nuevo, football ang bida. Ano ba yung meron ang Filipinos na pwede talagang pangsabak sa football?
Uh, we have the skills. We can compete uh, internationally. Uh, of course, uh, sa teamwork, uh, pwede tayo dyan.
Joven, ikaw kasama ka sa Philippine team. Kumusta naman ang lagay ng Pilipinas?
Um, nakapag ano naman, naka first runner up naman dito sa Barotac Nuevo nilaro yung, yung game.
Aha. Talaga? Wow, first runner-up! Wow, ang dami sigurong taong nanonood dito noon, ha? Taong two thousand eight nang unang sumabak sa international tournament ang Barotac Nuevo Football Team. At dito mismo sa bayang ito ginawa ang kompetisyon. Sa harap ng halos walong libong tao ay nakipagtagisan sa galing ang ating mga kababayan laban sa bansang Bhutan. Hindi man pinalad na manalo, ay buong husay na pinakita ng ating mga manlalaro na sila din ay may ibubuga sa football. At pati babae meron! Hindi ka natatakot magasgas ang legs mo? Okay lang. Eh, bakit naman football ang nilalaro mo kay babae mong tao? Babae man o lalaki, bata man o matanda, lahat ay sumisipa ng bola. Parang mga ordinaryong batang naglalaro lang kung titignan. Pero ang mga batang ito ay miyembro ng Fiametta Football Team sa Barotac Nuevo. Sa mura nilang edad na sampu hanggang labing apat na taong gulang ay hinuhubog na sila upang maging mahusay na manlalaro ng football.
We start them young, kahit na mga mga two years old yan, naglalaro niya ng, ng bola. At saka hanggat mag, mag thirty years old yan, isa sa mga programa ng, ng FIFA, yung uh, Football Federation uh, Association International, ay magkakaroon ng camp, camp, camping dito sa, at saka yung mga clinic dito sa, sa Barotac Nuevo.
Sa sobrang hilig nga ng mga Barotacnon sa larong football, halos relihiyon na nga daw kung ituring nila ang larong ito.
Alam mo, pag nanalo yung team sa Barotac, every, everybody is happy. Pag natalo naman, everybody is very sad.
Sa kasalukuyan ay hinihintay ng mga taga Barotac Nuevo kung papalarin silang makapasok sa Guinness Book of World Records. Balak kasi nilang talunin ang bansang Australia sa paglalaro ng football ng higit sa twenty-four oras.
Iba-iba man ang edad, kasarian at kupunan, isang bagay naman ang nagbubuklod sa kanila. Yun ay ang pagnanais na mas gumaling at mailagay at mapatunayan sa buong mundo na may ibubuga sa football kahit tayong mga Pilipino.
Gusto niyo bang marinig ang mga kwento? Gusto niyo bang malaman ngayon ito? Gusto niyo bang mga